Hey guys, nandito kami ngayon sa Japanese supermarket dito sa Salmiya. At stop over kami para kumain ng Japanese noodles. Sarap siya.
Hindi yata ako marunong kunyari. Pero totoo, iniipit ko lang yung ano, <laughs> noodles sa chopstick.
Japanese supermarket muna ngayon. So, susunod ay Japanese restaurant. Nangyari? Anghang? Papawisan ka.
Sobrang init. Medyo
Mga pilingero kami. Kala namin mga Koreano kami. Ano yan sa'yo? What happened?